So hello guys. Day off na naman namin ngayon guys. Mag uh, sarado natin. No? Ano? Wala ka nang kukunin, sir? Ah. May pupuntahan kami ngayon ng ay pupunta kami ngayon ng Seiko dito dito sa Dammam. So lock muna natin tong ano natin. Ah, kwarto. Baka mawala pa yung mga ano natin, mga labahan.
Miles and Memories.
Hmm. Miles? Oh, Miles and Memories.
And Memories.
So, suportahan natin si Miles and Memories guys sa iyang YouTube channel na bago lang siyang nag-ano. Bago lang ba yun, sir?
Uh, bago lang.
Bago lang ang yung channel niya. So, ito yung mga service namin.
Mercedes.
Mercedes-Benz na tigas na ano. Pero mas kondisyon pa ito yung bike ko eh. <laughs> Mm. Kondisyon pa to kaya. Bagong ano eh. Bagong uh, ay, interior. Ayan. So, ayan guys, nandito na tayo sa labas ng bahay. Dito kami sa may Madinat Al-Umal. So, ngayon, dalawa na lang kaming nag-day off kasi yung isang kasama namin, yung pinsan ko, umuwi na kanina. So, dalawa na lang kaming mag uh, ikot-ikot dito sa Dammam. Papunta tayo ngayon ng Seiko Market. So, makita nyo yung daan namin guys dito. Mm. So yan guys, dito na naman tayo sa may tulay. Bas dito lang, dito lang kami, dito lang kasi kami malapit. Ayan. Tulay ng uh, Pincaldon. Diyan malapit sa may Dammam Palace Hotel kami nakatira. So medyo matraffic ngayon. Dandahan lang tayo sa ating pagbabike kasi mabibilis yung mga ano dito sa sasakyan. Yan, yan yung Dammam Palace Hotel. Uh, hintayin muna natin yung kasama natin. Ayan yung si Jerry Boy. Asan na? Jerry Boy. Ayan na si Jerry Boy. So, let's go. Dahan-dahan lang tayo sa pagbabike kasi mabibilis yung mga sasakyan dito. Ayan guys.
Yan guys, itong daan na to guys, papuntang ano to? Papuntang dagat. Yan, diretsuhin lang yan, dagat na yan doon sa ano, sa dulo. Dammam Corniche, mga ano siguro pa yan, mga ilang kilometro pa yan. Basta malapit lang yan. Mga dalawang kilometro na lang siguro. Dagat na. So ano nga dito, matraffic nga. Dito nga lang tayo dadaan sa taas. Ang ano, kasi mahirap dyan. Oops. Ayan. Maraming sasakyan dyan sa baba. Dito tayo sa ano, baha. Ay, may baha na rito. Hmm. Makikita niyo mamaya guys ang Seiko Market pagkagabi. Ito yung uh, pinakasentro ng Dammam. Ito yung maraming ano dito, market market. Basta marami kang mabibili dito, mga mura lang. May kainan, may lahat-lahat na. Yung pinakamalapit na ano dito, mall, yung Lolo Mall. Yung dinadayo din dito. Lolo Mall, tapos merong Alwaha, merong Utim, basta may Marina Mall. Doon sa dulo yung Marina Mall. Doon yan sa may Dammam Corniche. <clears throat> Yan. <clears throat> Dito lang kayo. <clears throat> Mag ano lang tayo dito, mag magwi-withdraw lang tayo dito kasi yung hindi pwede yung card doon. Sa may sa may Filipino restaurant hindi pwede yung card, kaya mag ano muna tayo dito, magwi-withdraw. Diyan magwi-withdraw lang ako saglit ha. Mag-withdraw lang ako. Kasi hindi pwede doon yung ano eh, card eh. Hindi. Maraming ano yata. Marami na. Doon na lang. Meron pa yata doon marami. Wala, maraming tao. Dito na lang tayo sa ano, kabila. Baka marami di, ay, ano dito. Walang abot pa. Ayan.
Dito lang. Yung sa ano kasi yung Kabayan Restaurant, hindi pwede doon yung card. Kailangan cash. Eh wala naman tayong cash. Kasi pag meron tayong cash, ubos ka agad. Kaya mas maganda yung sa card mo na lang, wala ka nang hawakang pera. Para hindi ka ma hindi ka magastos ng gastos. Kasi pakiramdam ko wala kang pera eh. Ito lang yung libangan namin dito. Magbablog tapos para may extra na ano ba, extra na libangan. Kahit papaano. At the same time, makakaano din. <clears throat> Kaya yun, oh. Ayan. Maraming ano pala pag ganitong oras. Hmm. Yan. <clears throat> Ngayon marami ng ano dito ngayon, mga sasakyan. Kasi dati nung bago, bago pa lang kami dito, nung after ng pandemic, wala dito, walang katao-tao dito, talagang ang tahimik. Parang kami lang yata yung nag-ano dito, yung naggala-gala dati. Pero ngayon marami na ngayon, oh, unti-unti nang bumabalik yung mga negosyo dito sa Dammam. Marami na rin mga Pilipino nagpuntahan dito ngayon. Kasi bumabalik na yung negosyo. <clears throat> Hmm. Yan, nasa git malapit na tayo sa Seiko Market, guys. Unti na lang ang kulang. Ayan, pwede pa makahabol pa sa traffic light. Ayan, dito tayo. Mm.
Kahit gabi na, mainit pa rin ang simoy ng hangin. Pero ano na ngayon, taglagas. Mag-start yung uh, taglamig sa ano pa, mga December one. Yun na yun. Pinaka ano ng tag-init. Ay, sige, sige, sige. Dito ako. <laughs> Hmm. Dito na sa kabila yung si Jerry Boy. Ayan oh, traffic oh. Traffic. Grabe. Ayan. Wala nang ma-withdrawhan dito. <laughs> Wala. Pawis ko. Okay na to, at least na-exercise. Ayan. Ay ko. Doon yan si Jerry Boy oh, sa kabila. Maghanap tayo dito ng ma-withdrawhan guys kasi mahirap yung ano doon. Magbayad ka na wala kang cash. Pupunta ka pa ng malayo. Pero dito wala pa wala pa akong makita ng ano. Ayan, ito na yung uh, Seiko Market guys. Ayan, paggabi maraming mga taxi dito. Yung mga ayan. Naiwan ako ni Jerry Boy. Ayan, ito lang yung libangan namin guys pagka day off. Parang ano din eh. Parang Pilipinas kasi yung day off, day off namin linggo. Tinatanong ko lang kung magkano yung pamasahe mula Dammam to airport, eighty. <laughs> Tag forty lang naman yan. thirty-five. Hala. Ayan. Dito na tayo. Ay. Ayan guys, ito yung Seiko Market. Kakain muna kami dito guys sa may Bamboo Restaurant. Babayan Restaurant. Bago kami maggala-gala kasi may pupuntahan kami, may pupuntahan kami mamaya din eh. Hello.
Hi, how are you?
Kumusta po?
Good.
How are you? Good?
Ah, Dammam Seiko.
Where are you from?
Aywa.
India, hi.
Ayo, say hi.
Bisaya, Bisaya.
Bisaya gyud ako sa Bisaya. Taga asa sir?
Ah, Cebu.
Cebu sa ko sir.
Ah.
Asa ka dapit Cebu?
Sa ano? Ganilya.
Amin nga tabura na mo ah.
Ah.
<laughs> Mga kauban na sa trabaho?
Ah? Oh, kauban ako.
Kauban? Oh, guys, natin mga kauban rin Bisaya oh, taga Minglanilla. Oh, yan taga taga Ming.
Maayong gabi sa Saudi.
Oh, karon sa to ako na ro kadlaw na. Ay.
Wan, ah, mga alas dose.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
No, seven o'clock.
Oh, mga alas mga alas dose ng uh, madaling araw. Oh. Unsay trabaho niyo, sir?
Ako driver.
Oh.
Technician. Yes.
Technician, oh.
<laughs> Yes, uh, Abdurrahman Hospital.
Good company, ah. Good.
Walang walang dili ang sahod.
Walang delay sa sahod. Sa amin naman, puro delay. <laughs> Baliktad. <laughs> Kabay, so may na, natay na kaila diri guys, nagasugo.
Okay. Bye bye.
Oh, sige. Amping, amping, permi. Yan guys, nakaila natin na taga Minglanilla. <clears throat> Oh, init. Diyan, mag, mag-withdraw muna ako doon dyan sa dulo. D- dito sa dulo. Meron ano dito. Oops. Hello. Wala na tayong ibang ma-withdrawhan. Dito lang talaga sa dulo. Ayan, sa Alaraji. Ayan. Dito na nga lang ako mag-withdraw sa S N B. Kasi, ayun, meron dito. Oh, ito eh. First floor. Ano ba dito? S N B. Dito ako magwi-withdraw.
Brother, brother, S N B Bank, S N B card.
Ay, ay what?
My friend five hundred riyal send.
Ha?
My friend Jeddah mein five hundred riyal send me.
Wala na. Kaya nga, init. Pakitingin mo na, Jira. Kita ko. Kasi pag ganyan, kakausapin mo, wala, delikado yan eh. So yun guys, yung nung nag-withdraw na ako guys, may lumapit sa akin na Indiano. Sabi niya magpapahulog daw siya ng limang daan real. Eh, hindi ko naman kilala yon. Kaya wag mong, wag niyong uh, kausapin yung mga ganyan. Sabi ko lang, pasensya ka na. Kasi mahirap na yung uh, kakausapin mo yung mga hindi mo kilala eh. Sabi nga nila, don't talk to strangers. Kaya mahirap na. Magpapahulog daw siya. Eh, ano kayang ano noon? Susunod na step kung magpapahulog tapos sasabihin niya hindi niya na, hindi natanggap. Mahirap yun. Buti sana kung kakilala mo lang. Pwede ko namang ihulog yun eh kung kakilala ko lang. Pero hindi ko naman siya kilala saan siya nakatira. Puro yung salita niya parang ano lang, Indiano, hindi kami magkakaintindihan. Basta ang sabi lang niya, gusto daw niya magpapahulog ng limang daan reals. Kaya mahirap yun guys. Yan. Kakain muna tayo dito, kakain muna kami guys dito sa may Bamboo Restaurant. Kasi nagugutom kami, may pupuntahan pa kami mamaya. Yung ano lang naman, yung budget meal dito sa uh, Bamboo. Yan, dito na tayo sa Bamboo Restaurant. <clears throat> Ayan. Pasok natin to para sigurado. Yan, dito na tayo. Ipasok natin tong bike to kasi mahirap na. Ay. Dito lang siguro. Wala namang kakain dito. Ah.
Sir, okay lang ba yun yung bike namin? Pinasok namin dito. Diyan lang sa may pinto, banda.
Yan dito sa malapit.
Ah.
Kasi mamaya,
Ah.
silayan yan.
Ah, sige, sige. Thank you. Okay. Jer, yung bike mo daw, doon daw sa mal medyo malayo. Kasi may manghila daw dyan eh. Hanap kami ng ulam.
Yes, ano gulay? Meron.
Ah, ito na lang.
Oo.
Kal kalderita?
May ano, bulalo?
No, caldereta this one.
Wala. Mm.
Wala bulalo, sir?
Ah, ito na lang.
This one creamy
Bulalo, ah, wala.
May bulalo kaya, sir?
Bulalo meron bagong luto, ten minutes ah.
Bagong lot. ten minutes pa dyan.
Oh.
Bulalo ka?
Dito ulam, ulam tsaka kanin, no minute, dire-diretso.
Oh.
Hmm.
Bulalo.
Dalawang ulam, isang kanin, mura lang. twenty.
Oo.
Bulalo, ibang price to.
Matagal pa yung bulalo daw.
Tagal yung bulalo, no?
Oo. Sabaw na lang. Sabaw. Pwede sabaw, sir? Ah, sige.
Dito lang sa akin, sir. Yung ulo, sir. Ulo.
Ayan, sabaw.
Ano pa?
Yan, si si.
Sisig. Gusto mo?
Oh, sisig.
Isang sisig.
Sisiguro, ha? <laughs>
Na, twenty na yan.
Ayan. Oo. May to, ano pa? Ayaw mo ng sabaw na, no? May sabaw ko na eh. Tubig. Ikaw dyan, tubig dyan?
Oh.
Ayan. twenty na?
Maraming bulalo.
Matagal pa tulad dati, no? Nainip ni Juma. Ito na lang sa halagang twenty. Budget meal. Dalawang ulam. Isang tubig. Tsaka kanin. Oh. Mabilis pa.